Sa tingin ko, kung talagang ang inaalala na itong MTRCB chairman or chairwoman ay yung mga kabataan, yung kaisipan kuno ng mga kabataan na hindi dapat malason. Kung yun ang kanyang concern, siguro kahit papano, meron siyang study, meron siyang experiment na ginawa. Ano ba talaga yung nangyari noong July 25 sa It's Showtime, yung pagkain ng icing ni Ion at ni Vice? Ano kaya sa tingin? Ano kaya ang pakiramdam? Ano kaya ang reaction ng mga kabataan? Yung talagang mga bata, ah. Ano kaya ang magiging kaisipan or ano kaya ang papasok sa isip ng mga kabataang yan kung mapanood nila or yung mga nakapanood halimbawa nga nung issue na yon or nung incident na yon sa It's Showtime noong July 25? Dapat ginawa niya yan. Di ba kung talaga ang concern niya ayun ngang mga kabataan. Sabi niya kasi dito, hindi daw niya hayaan na maguluhan ang isip ng mga kabataan. <laughs> Alam niyo po, lalong naguluhan. Bakit? Nagtataka kasi ang mga kabataan ngayon na nanonood ng It's Showtime madalas. Nagbibigay aliw sa kanila kasi ang It's Showtime kaya hindi talaga nila pinalalagpas yan, lalo na po yung mga portion, lalo na yung mga segment na pambata. Okay? So ngayon, lalong naguluhan sila. Bakit natanggal ang It's Showtime? Alin ang mali doon? Alin ang ginawang masama na itong mga host na ito? 'Di ba lalong naguluhan? Hindi nila alam yon. Wala sa kaisipan ng mga kabataan yung ganong klaseng malisya na nasa inyo lang ng mga haters ng It's Showtime at ni Vice Ganda nga at ni Ion. Una pa lang, nakita na natin kung ano yung motibo ng MTRCB sa ginawa nilang ito. Dahil kung talagang fair, okay, kung talagang concerned sila, abay napakahaba na, napakarami ng pagkakataon o national television na meron tayong mga naririnig na mga politiko na nagmumura at kung ano-ano pang kabulastugan ang ipinapakita sa ating mga kababayan. Pero walang action, pero walang ginawa. Ano yun? Double standard tayo? Dahil iniisip niyo pala na ang ABS-CBN ay hated ng maraming ng 31 million, malabo yan. Wala kayong ka-idea ngayon, lalo na kung gaano katindi ang galit ng mga netizens kay Lala Sotto sa'yo, MTRCB chairperson. Dahil, unang-una, wala ka namang problema sa galit ko no eh, dahil noong or bago pa man ipalabas yung decision, sinabi mo na magalit na ang dapat magalit. Yung tipong winelcome mo. Come on, magalit kayo sa akin. Tapos ngayon, ikaw ang nagngangangal-ngal at kuno nga ay magdidemanda doon sa mga nasa social media na matindi or napaka-negatibo ang reaction sa kanya. Ano po bang galit ang gusto niyong makita? Paano? Yung galit na wala lang, tahimik lang, ay hindi galit yun. Alright? Isip-isip. Okay?